Hi guys! Good morning! Nandito na naman ako guys at mamahagi sa mga kaalaman sa mayroong anxiety disorder, panic attack, nervous, tsaka GERD. Ah, pasensya na po kayo guys na ngayon lang ako ulit ako nag-upload kasi uh, na-busy po tayo guys. Uh, medyo marami po tayong ginagawa at saka meron din akong mga hinahabol na mga bayarin sa mga sa mga na kailangan natin guys. Tsaka uh, hindi muna rin ako naglalaban kasi inuuna ko po yung mga personal natin guys. Tsaka mga marami po tayong bayaran tungkol sa mga mga school. Uh, inuuna po natin yun guys. Kaya medyo kumayod po ako guys. Ah, uh, uh, mga cockpit po dito, uh, nagtitinda po ako sa Pasay, sa Mandaluyong Arena Cockpit, sa San Juan Cockpit, yan. Marami po akong pinupuntahan, tsaka nagtitinda po ako kasi naghabol po ako. Uh, marami po tayong may mga personal natin na mga bayarin sa mga school, sa mga bata. At ngayon lang ulit ako nakapag-upload sa inyo. Uh, nabisi lang po. Uh, mas inuuna ko pa yun guys kasi kailangan po natin yun. Uh, medyo nakaluwag-luwag na po guys at saka medyo na na recover na ulit tayo sa mga bayarin. Uh, ito po guys, medyo hindi po ako na busy. Uh, i-update ko po kasi marami pong nagchat-chat sa akin, nagti-text, kinukumusta po ako kung uh, hindi na daw ako nag-upload. Uh, nagre-reply naman din ako sa kanila. Sabi ko, mga busy lang. May inahabol ako mga bayarin. Yeah, ganun lang po. Kasi yun po yung mga prioritize natin. Uh, may mga kanya-kanya po tayong mga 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 pangangailangan. Uh, yun po yun guys. Kaya medyo hindi po ako nakapag-upload. Naghahabol ako. Mga almost one month na siguro mahigit. One month. Basta mga ganun, one month na ako hindi naka-upload. Uh, yun guys, marami po akong nagka-chat, saka P P M, uh, advice po daw sa mga ganitong panahon, sa mga mainit na panahon guys. Uh, actually, matagal ko rin po ito naka, ano, na recover tungkol sa ganito, pero uh, sa ano lang po to, sa mga kaisipan lang talaga natin yung mga ganong nangyayari. Kasi yung una, yung mga ganitong sitwasyon na sobrang init, ang mga iniisip po, iniisip po ko to dati guys, pag mas sobra init sa mga nasa labas ako or mga kuwan, uh, ito po yung mga naramdaman ko guys. Mga Mag, mag-bloated po ako, tsaka magkaroon po ako ng mga kirot-kirot sa dibdib, chest pain, sa mga ganitong init guys ha. Tsaka parang parang ma- tumatayo mga balahibo ko, tsaka kinakabahan ako, tsaka uh, nahihilo po ako guys, tsaka nagbe-blurred po yung mga paningin ko dyan pag sobrang init. Yan po yung mga sinisintomas ko, tsaka para akong ma-stroke, at saka feeling ko uh, baka katapusan ko na, baka mamatay na ako, baka ma-stroke ako or sa sobrang init. Pero sa awa ng Diyos, naka-recover po ako dyan guys. Uh, pero inano ko no po, medyo, medyo matagal yung mga pag-recover po nito guys. Wala pong madalian po nito pag-recover po. Uh, yung iba kasi baka sabihin naman nila na gan, ganyan ang mga ano. Kailangan mo subukan saka i-try nyo rin kasi wala pong recovery na madalian dito sa mga mayroong anxiety disorder saka GERD. Wala pong recovery na madalian po dito. Matagal ko din po nakuha ito sa mga ganito kasi dati natatakot din ako na lumalabas sa sobrang init. Kasi uh, ang feeling ko kasi pag lumalabas ako baka ma-stroke ako, uh, ma-heat stroke, mga ganyan, mga nahihilo ako, nagchi-chest pain ako, tsaka nag naghahabol yung hininga ko sa ano sa init. Kasi inunahan kasi natin yung yung ganyang bagay na natatakot tayo sa agad eh. Inunahan na natin kaya nag-release na ta, nag-release na yung katawan natin ng ng adrenaline, naglalabas, kaya yung mga sintomas natin lumalabas na din at saka nag nag-ano na rin sila, nag-combine yun, kaya sobrang dami yung maramdaman na talaga natin. Yan po yung inaano ko, parang dati natakot talaga ako lumabas, parang paglabas ko gusto ko bumalik ulit sa bahay kasi baka ma-stroke ako, ma-heat stroke ako, baka hindi na ako makahinga, ma-bloated ako, tsaka naghahabol yung hininga ko dyan sa sobrang init, tsaka magbe-blurred yung paningin ko, tsaka nahihilo ako, akala ko matutumba ako naglalakad, mga ganyang bagay. Kasi naunahan na kasi natin ang takot eh. Kaya naunahan na natin takot, kaya na-anxiety tayo, lumalabas yung adrenaline blast natin, kaya ganun po mangyayari sa atin.
Tayo lang din ang nagsusupply ng mga, uh, mga ano natin sa katawan natin. Kung hindi mo pahalagahan yan guys, uh, madali lang naman makarecover niyan. Pag, pag desidido ka talaga na gumaling ng mga ganyang bagay sa mga init. Kasi isipin mo guys, ngayon sa sobrang daming, daming tao na nainitan, sa ilang milyon yan, ilang thousand yan na nakikita ko, nadaanan ko sa kalsada, mga kasabayan ko nagmumotor, mga Grab, Food Panda, Joyride, Move It, Angkas, sa stoplight ko. Sa ilang thousand na nakikita ko ay wala naman pong nahimatay dyan sa sobrang init dyan. Wala pong nahimatay, hindi naman po yung gano'n na nahimatay ka sa sobrang init po. Ah, sa ano lang natin to, kasi meron ta kasi tayong anxiety disorder, kaya yun po yung napasok sa isip natin agad. Naka, naka-timer na kasi sa atin yan. Kaya nga, yung iba kasi, kaya wala silang ano, anxiety, hindi sila nagkaroon sila anxiety kasi yung mga kasabayan natin na sa init. Tingnan mo kung nahihilo ba yan o namamatay, wala naman sila, walang wala pong ganun, wala pong ganun. Tayo lang po kasi ang nagka, nag, nagano ng isip natin na ganun ang mangyayari. Kasi parang na lagpas na po yung ano natin, yung pag-iisip natin, na lumagpas na po yung sa katawan natin. Kaya yung iba, tingnan mo, pagmasdan mo sa kalsada o naglalakad ba dyan o mayroon bang bumabagsak dyan, wala. Wala namang bumabagsak dyan na nahihilo o namatay. Kaya ang mindset mo lang talaga ang pagtuunan mo ng pag-aaral, kung ano pong gagawin nyo. Subukan mo po paunti-unti kasi hindi naman po yan maka-recover ka kung hindi mo subukan. Kasi ako, sinubukan ko talaga yan guys para makuha ko yung recover ko. Ako, katulad ganito, nagtitinda ako, aalis ako sa bahay, sobrang init yan guys. Nababiyahe ako, nagmumotor, nagsasakay ako ng motor, ah, manok ng anim, minsan walo, tapos may scratch pin pa ako, kaya mahirapan talaga ako mag, sa, maganda sana kung may mga may mga naghahawak sa akin ng mga video para makita nyo yung mga ginagawa ko. Sobrang hirap kasi guys, ako lang mag-isa. Tapos magdadala ko ng walong manok, minsan anim, may scratch pin pa ako ng dalawa. Nagbibinta ko gan, ganyan katirik yan guys. So, pabiyahe ako papunta kong San Juan, Pasig, aw, Pasay, Mandaluyong, mga cockpit. Yan, pupunta ko dyan. Sobrang init yan guys. So, ah, Pag gusto nyo pong gumaling guys, uh, unti-unti po pong recover nyo guys. Subukan nyo po lumabas o itry nyo po. Paunti-unti lang hanggang maka-recover kayo guys. Kasi kung nasa bahay lang din kayo, wala din yan mangyayari kung nandyan lang kayo sa bahay. Para pasubukan mo guys na maka-recover kayo. Hanggang sa mga panahon na ito nga sobrang init, uh, inom lang kayo ng mga malamig na tubig o regular na tubig lang guys. Uh, huwag po kayong maglagi ng mga warm water. Huwag po kayong mag-inom kasi sobrang init ngayon guys. Pwede kayo mga malamig or normal lang, mga ganun na tubig lang. Sige, inom, sige lang inom ng tubig guys. Para mailabas niyo lang din, din yung mga may sa mga mayroong uh, GERD, iihi niyo lang, iihi lang yan guys. Yan lang po ang pamalit natin para pinapawisan po tayo guys. Uh, unti-unti po kayong lumabas, huwag po kayong matakot, huwag mo, huwag po kayo pag-unahan ng ano, takot. Uh, para mabalik yung normal nyo. Huwag, huwag kayong mag-isip ng mga bad. Huwag po kayong maisip, mag-isip kasi kung tutuusin guys, kung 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 naglalakbay man tayo nasa init o kung oras na talaga natin ay oras na talaga natin guys. Wala pong wala pong mga ano yan. Pag pagkukunin na tayo ni Lord, wala pong hindi na po tayo maka ano diyan pag oras-oras na talaga natin guys. Kaya habang habang nandito pa tayo guys, go. Huwag mong paiksiin yung buhay natin dahil sa anxiety disorder. Go, go lang tayo ng go habang nandito pa tayo guys. Maiksi lang buhay natin guys. At hiniram lang natin dito sa lupa. Kaya go lang tayo. Kung, kung ano man ang binibigay ni Lord sa atin, salamat tayo araw-araw sa mga blessing na binibigay niya sa atin. Go lang tayo guys. Huwag po kayong matakot, huwag po kayong maunahan ng takot. At saka sa anxiety disorder guys, para makarecover kayo, pag-aralan mo mabuti yung ginagawa ni anxiety kasi sa tutusin lang, tayo lang din nag-supply ng enerhiya ni anxiety disorder. Wala namang iba nagsuporta, nag-supply ng energy ni anxiety disorder kundi tayo lang din. Kaya pag-aralan nyo muna guys kung, kung ano man iniisip ng anxiety disorder guys. Uh, pabayaan nyo lang yung guys kung anong gusto ni anxiety disorder. Yung mga isip nyo, pabayaan nyo lang kung anong gusto niya. Pero huwag mo sundin yung mga gusto ni anxiety disorder. Para ma para ma-relax lang yung isip mo, pabayaan mo lang, kung hayaan mo lang wala kayong gagawin ni anxiety disorder kung anong iniisip nyo. Pabayaan mo lang kung anong nasa isip mo para pinapalaya mo siya na pagbigyan mo na hindi mo siya pahalagahan. Isip, pero huwag mong sundin kasi ikaw po talaga ang masusunod. Ikaw yung boss niya ni anxiety disorder. Ikaw po yung boss. Kaya kung ano mang iniisip ni anxiety disorder, pabayaan mo lang yon. Wala kang gagawin para makarecover kayo, para hindi mo siya bigyan ng halaga. Kung bibigyan mo siya ng halaga, lalong lalakas po yan si anxiety disorder. Kasi ikaw lang din po ang nagsusupply ng energy niya. Yun lang guys. Uh, init, ingat po tayo ngayon guys, kasi yung iba sobrang init ngayon. Uh, inom lang po tayong maraming tubig. Uh, go lang tayo sa buhay. Kung ano lang mga blessing na binibigay sa akin natin ni Lord, go lang tayo. Huwag po kayong matakot. God bless sa inyo guys. Bye guys.